Magandang tanghali po. Ngayon po ay narito tayo sa bahay ngayon. Ngayon po ay araw ng linggo. Kaya ayan, magluluto po ako dito ngayon ng isda. Ito pong isda na to. Ito po ay alumahan. Alumahan na isda. Binili po yan kayo ng umaga. Ngayon po ay iluluto ko na. Bali yan po, isa lang po ang iluluto ko kasi nga kaya yung mga dito sa bahay, hindi naman nila gusto na ng isda. Kaya ayan, ako po ang kakain lang nito. Bali, ang gagawin ko pong luto dito ay simple lang naman. Ito po, naglagay na po ako sa kaserola ng tanglad, sili, luya, kamatis at sibuyas. Bali, lalagyan ko rin po yan ng asin, aking papakuluan. Bali, iluluto ko po. Ang tawag po dito ay tinolang isda. Ayan po, lalagyan ko po siya ng malunggay. Napakasarap po nito. Ayan po, lalagyan ko lang po pala siya ng asin. After ko lagyan ng asin, na. Isasalang ko na po siya sa kalan. Mabilis po magluto ngayon dito. Kasi nga po, yung gagamitin ko ay gasol. Sa school po kasi, di kuryente gamit ko doon kaya matagal magluto. Ito po, mabilis po dito ngayon. Saglit na po ito ay luto na. Ayan po. Po, isasalang ko na po ito sa kalan para mabilis. Ayan. Pandara ko ng kalan, ng gasol, mabilis po ito. Mabilis po itong kukulo. Ngayon po, isasalang ko na po itong aking gagawin. Itong aking iluluto na tinolang isda. Ayan. Mabilis po dito. Sa school po kasi mabagal. Ito po, sandali lang yung kukulo yan. Basta nilakasan ko yung apoy, sigurado mabilis po yan. Yan po, lagyan ko lang siya ng asin. Tapos antayin natin kumulo. Pagka yan po ay kumulo na, eh, saka ko po ilalagay yung isda. Para ito po yung ulam ko. Mas mapakasarap po ito. Gusto ko po yung ganitong luto. Ayan, nagluluto nga po pala si Mrs. dito ng leche flan. Ayan. Nag-order po siya ng leche flan. Nagluluto po dito. Pero yan po, ito po na. Pinapainin na lang yan. Ayan. Ngayon po ito ngayon aking luluto. Mabilis lang po ito. Makakahigop po tayo ng masarap na maanghang na sabaw na lasang tanglad. Sarap. May luya na, may tanglad pa. Kaya healthy po ito. Hindi na po natin ito lalagyan ng anong sarap-sarap. Basta natural na lasa po ito. At nasigurado po ito napakasarap. So, habang nagpapakulo ako doon, ihimay ko na po itong malunggay. Ayan po, kumukulo na, napakabilis. Mabilis po maluluto ito. Ayan, kaganda po ng kulay ng sabaw. Dahil nga po yon sa tanglad. Ayan po. Bali yan po, nahimay ko na rin yung malunggay. Ngayon po, ilalagay na po natin yung isda. Sarap. Sarap ng amoy. Bango. Po, ilalagay natin yung isda.
Ayan po, nilagay ko na isda. Ayan po, mabilis na po ito maluto. At mabilis na po yung pagkulo po nito, eh, pwede-pwede na rin. Pagkulo po, ilalagay ko na yung malunggay. Napakasarap. Ngayon po, ilalagay na po natin yung malunggay. Healthy healthy po yung pagkain natin yun. Masarap po kasi yung pagkain na healthy. Yung mga gulay, isda, yung natural na luto lang. Napakasarap po dito. Busog po tayo rito sigurado. Sabaw pa lang po ay ulam na. Ayan po, ngayon po isasandukin na po natin para makakuha tayo ng ulam. Ayan po, dito na ako kumain sa labas para presko. Ito nga po yung kanin, bagong luto. Tsaka siyempre bagong luto yung ulam na napakasarap. Tinolang isda. Kain po tayo. Ayan po, kain po tayo. Masarap sa pala ulam na. Sarap. Pati alaga ko pusa, may extra. Sarap kumain. Kaya.
Kala ko luluto mo yung ano yung luto mo?
Isda. Tinolang isda. Hindi ko isang kamatis. Tinolang isda.
Hindi, kamatis, ano
Isa lang, oo. Sinabaw isda. Sarap. Malunggay.
Sarap nga raw igaganon yan.